So, ito po yung ano, kahapon na nilagyan ko ng ano, ng lupa, mga seedling bag. Ayan guys, ito po yung aking mga inayos kahapon kaya hindi ako masyadong nakapag-prepare ng seedling bag. Kasi sa kauulan po ay kalahati na lang po yung lupa nila, so hindi po gumaganda. Ayan, bahagya ko po silang nalinis. So guys, dito po tayo. Dito po ako mag-aano ng aking peanut grass. Kasi kung nakikita nyo guys, marami pong hindi tumubo doon sa ginawa ko nung last kasi nga po ay mainit. Ayan po, yung iba pong kasama nito, nailipat ko na doon. Tapos ito naman pong ano na to, ito pong maliliit na seedling bag na to. Ayan po, napili ko na yan. Mostly mga tigi-isa lang pong stem yung tumubo sa kanya kaya iniwan ko po, dadagdagan ko. Andito na po yung mga 3 to 4 pataas na stem, hinilera ko na po dito. So ngayon po, ito po yung sa malalaki naman, yan po yung mga natira na halos hindi rin po tumubo yung iba. Marami po yan na hindi tumubo. Kasi marami po akong tinanim, katulad po nito guys. Ayan, dapat ganito po karami yung tutubo. Pero ayan po karamihan, meron pong isa, meron pong dalawa. Kaya iniwan ko para po taniman na lang po ulit. So ito guys, tayo na po magtanim kahit po umuulan. Ayan, tour ko po muna kayo saglit sa aking mini garden. Ayan po guys, yung aking mga peanut grass, yung tigpa 5 pesos. Ito naman po yung medyo magulang na meron na pong may-ari niyan. Hindi pa lang po naiitanim kasi nga po ay wala pang maglilinis ng kanyang space. Oops. Tapos ito naman po yung aking pothos na ano po ay kinain po ng napakaraming higad. Siguro po nasa libo po yung higad na ano po ay dumapo dito nung nakaraan. Kaya napilitan po kami mag-spray. Kahit dun po sa gilid na yun na ano po, yung dumb cane ko, kinain ng kinain po yung mga dahon. Ito naman po yung aking mother plant ko ng Purple Heart. Ayan. Ito naman po ay mother plant ng aking mayanas. Dito naman po sa portion na to ay yan po yung millionaire plant na tinanim ko na hindi rin po gumanda. Kasi ayan po, makikita nyo naman po dito yung aking syngonium na tinanggal ko na po yung mga dahon na kinain ng higad. Pero ayan po, may kumakain pa rin. Tsaka yung ilang pothos nandyan. Ito naman guys, ito kung nakikita nyo po, itong ano na to, <laughs> santan. Ayan po, hiningi ko lang po yan doon sa nag-harvest, sa nagtabas. Tinanim ko. Ewan ko po kung tutubo sila lahat. Meron naman pong tumubo na, pero meron pong malungkot na iba.
Ayan. Ito naman po guys, yung lalagyan ko ng mga tubig. Nung nakaraang araw po, mga nawala ng tubig dito, tapos nagkaroon ng mahina, mga siguro po 4 days ago, 5 days. Nagpuyat po talaga ako from 11 ng gabi hanggang alas 9 po ng umaga ako. So yun po, magdamag po ako dito para lang makaipon ng ganyan lang po karami naipon ko. Sa sobrang hina po ng tubig. Pero meron po yung mga galon sa ilalim. So yan po yung mga naipon ko. Panigurado ko lang po yan kasi po mahirap nga po ang tubig dito. Hindi pwede po akong mawalan. Dito naman guys, sa portion na to is yan, yung akin pong water dip. Dito naman po yung syngonium na maliliit at saka po yung binubuhay ko na mga tawag dito, Orlando. Mabuti na lang po at hindi po sila kinain masyado ng higad. Dito guys, yung aking ano, inubos nila. Marami po yan, nilipat ko ng lalagyan. Pero paborito po talaga siya ng lahat ng insekto, tipaklong, yung higad, kaya ayan po. Tapos ito naman guys, yung aking portion ng green spider. Mauubos na rin po. Yung caricature ko po, yung iba nandun sa labas. At ito naman po ang aking mosses. Naligaw lang po yan. Mga pinagkunan ko po ng binhi. Ayan, lumago na naman. Ang karamihan po niya nasa kabila po ang marami talaga niya. O, ito naman po yung nakaligtas sa aking pothos sa mga higad. Pero may mga butas-butas pa rin po yan. Nandito po yung mga bagong tanim. Ayan. Medyo madilim po kasi dito kaya dito ko nilagay kasi may puno po ng, ayan po, papaya, puno ng saging. Ayan, yan po yung dito sa loob ng garden ko. Dito naman guys, sa labas, nandito naman po yung mga bagong tanim na temptation sa portion na yan. Ito naman po yung, dito naman po yung ano, silver satin. Kung nakikita nyo naman po, dito naman po ay, yan po yung lumalaki ang dahon na may hiwa-hiwa. Kalimutan ko po ang name. Lagi ko nakakalimutan yan. Tapos ito naman po yung tinanim ko na peanut grass guys. Walang tumubo halos lahat yan po. Kasi ang ginamit ko pong net ay malalaki po ang butas. Ayan, sa observation ko po ay pag talagang hindi ko nilagyan ng net, hindi po ako nakakabuhay ng maayos. Ito naman po yung bagong tanim ko na, ano po ito, yung mayana. Ayan po. Temptation pa rin po yan guys. Dito naman po ay yung bago kong tanim na, guys, ito bagong tanim ko na Lourdes. Kasi isa po sa pinakamabenta ko is yan, Lourdes, Pothos, peanut grass, Purple Heart. Tapos ito pong bagong tanim ko na Moses or Boat Lily. Yan po yan yung mga mabibenta po sa akin.
Ayan. Dito naman po ay yung, ayan po, ginupitan ko po, matatanda na yung ginupitan ko. Itatry ko lang po kung gaganda sila. Ulit na tumubo. Pag hindi po, tatanggalin ko na. Dito naman po yung halo-halo ko na mga pinunla. Ito naman po yung aking ilang peraso na tawag dito, kutsarita. Kasi marami po akong tanim niyan, mga magugulang na matatangkad na masyado. Tapos ayan po, ngayon lang po ulit ako nakapagtanim ng ilan kasi may naghahanap po, wala na akong maibenta. Ito po yung iba kong caricature. Inano rin po yan ng higad kaya nilabas ko na. Ito naman po yung mga bagong galing dun sa nursery na peanut grass. Ayan, pwede na rin pong ibenta ito. Nagsisimula na po itong magbulaklak. Ayan, pero maganda po ay mas malago pa syempre. Yan lang po yan, kukonti na. Dito naman po yung aking binhi din ng pothos. Kaya marami po akong binhian ng pothos. Kaya pag may bumibili po sa akin ng cuttings na 1,000 pieces, meron po. Dito naman po ay yan, yung po mga tubo na na mayana. Diyan ko na po nilalagay para maarawan. Dito naman po ayan, yung aking fortune plant. Hindi fortune plant to. Ano nga ba to ay? Basta yan po yun, yung parang niyog. <laughs> Ito po, ang papayat po ng aking mayana kasi hindi ko po nalalagyan ng pataba. Pag may time na lang po. Ayan. So, ayan, na-tour ko na po kayo dito sa side na to. Tingnan naman po natin dun sa kabilang portion. Ito naman po guys, yung alugbati na tinanim ko. Ayan, dito sa side na to, puro alugbati po yan. Hanggang dun. Pero napansin ko guys, kahit nilagyan ko siya ng compost, napakabagal po niyang lumaki. At saka hindi lang madilig, tuyo na agad. Hindi po maganda yung lupa niya. So dito naman po yung mga oregano. Yung Wandering Jew po, ayan, in-invade na po ng, anong tawag dito ay, ng tawa-tawa. Dito naman po ay yung aking punla ng mga okra. At mga punla po dito naman po yung mga moses. Mga punla po yan ng moses. Tubo na po pala yan. Tapos ito, tubo na rin po ito. Mga purple heart. Ayan po, halo-halo kasi hindi ko pa po naaayos. Tapos dito naman po, ayan, yung punla ko po na zigzag. Ayan po yung aking mga matatangkad na na kutsarita. Hindi na siya ganun kaganda.